Yan no? 6 na. Waray din ni J-Court nga ni Bunso kay nag-LBM. So ano yan na? Hijopil Pagaspas from Barangay San Roque sa Sirisan Samar. Tapos James Serbano from Barangay pala na sa Sirisan Samar. Uh, preparation ni hit na Kapula ni Son para blue by blue. Ito ni kay Spar iyamanghod si Brainy Junior 16 years old game toyo ko nga padakon he being it manghod ha, timbang para maging matcha niya kuya kay 16 years old pa man laya nga na matcha pa man ya kuya pro naman so he son nakapula nagbabawas siya tiya timbang 47 niya yeah, na 47 kilos Ibrani, 55 kilos yan na papabtong ko kaya yung 57. Masayon man lang pagkuhat 52. Original niyang timbang 52 to 51. Para mamayda kayo sa parnison, total speed man yung Ibrani, speed man. Gapit yung technical. Yung padako ko yun.

kusga pa kusga pa power pa bang power daw, hey, power bang kusga kusga pa sige try lang try full blast ang imong itulak bang i uppercut na lang sigurado kasi ay doon git git sayam The L is a voice, then my L is a voice.